Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Malibiran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na 2 taon na. Sa mga mag-iisang taon na membro ng ating mga channel, kay Malinda Alves, Lito Bueno, XPG Secret Files. Subscribe po kayo sa channel niya mga idol. Kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jean K. Ferres, at sa pag-renew ni Idol Lynn Kaligdong Vlog, maraming salamat Idol. Sa mga bago natin na pamilya, kay Turin at Your Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Marcel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Atibing Matingber. Welcome at maraming salamat din sa mga bago natin na member. Shoutout kay Sheila Budino, Tadashi Barua at kay Tart Tart. Maraming salamat sa pagtitiwala mga idol at mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Simulan na po natin ang ating kwento. Limang mga nilalang na abukaw laban doon sa 9 na membro ng grupong Batusay at napakaraming mga tauhan nitong si Andong na may bitbit na mga baril. Hindi naman magawa ng mga ito na mabaril ang mga nilalang na abukaw dahil sa sobrang bilis ng kilos ng mga ito. Sobrang nag-iingat din ang grupong Batusay dahil doon nga sa teritoryo ng mga nilalang na ito, nagawa ng mga abukaw na ito na mapatay ang isa nilang kasama at masugatan ang ilan sa kanila ng sobra. Ngunit ngayon, pagkakataon na din nila para makapaghiganti sa mga nilalang na ito sa kamatayan ng kanilang kasama. Kailangan na mapatay nila ang mga nilalang na ito habang nandirito pa sa kanilang teritoryo. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Butchok, dahil sa lakas ng dalawang mga bata, nagawa pa ng mga ito na mapatumba pa ang isang nilalang nang matamaan ito ni Butchok ng sunod-sunod na mga pag-atake gamit ang kanyang matatalas na mga garab. Kamuntikan pa ngang kumalas ang ulo ng nilalang sa kanyang katawan sa tindi ng tama. Ngunit walang ipinagbago pa rin sa bangis ng mga nilalang na ito. Nagpapatuloy pa rin ang mga ito sa pag-atake sa kanila.
Ngunit biglang may sumulpot doon na isang maliit na paslit na sa isang iglap agad na nagpakawala ng mga suntok si BONO. Dumating na din doon sina Tatay Kaloy at Gado kasama ang batang si BONO. Nang mapansin kasi ng mga ito na natagalan sina BOTYOK, sinubukan nilang tingnan ang unahang bahagi ng sapa at nakita nga nila ang naging bakbakan ng dalawang mga bata kontra ang mga nilalang na mga abukaw. Kaya wala nang inaksayang oras itong si Tatay Kaloy, agad nang inaabisuhan ang mga kasamahang bata na kinakailangan na nilang tumulong doon sa labanan. Kaya maagap na nagtatakbuhan ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan nila ni BOTYOK. Ngunit namangha ang matandang albularyo nang tumakbo itong si BONO ng napakabilis na nauna pa sa kanila. Pati ang mga nilalang na abukaw sobrang nagulat din sa biglaang pagsulpot ng maliit na bata doon sa lugar. Ngunit kahit na maliit ang batang ito, nakakagulat naman ang sobrang bilis na kamuntikan pang matamaan ng mga pagsapak ang isang abukaw na nagiging dahilan para mapapatras ito doon sa mga kakahuyan. Ngunit ang isa sa mga ito, gulat na gulat na lamang nang hindi na niya kayang maigalaw ang kanyang buong katawan. Napadilat ang mga mata nito na hindi makapaniwala at sa kanyang likuran nakatapak na pala itong si Gado sa anino ng nilalang. Nakakamangha din ang tapang ng batang si Gado na walang takot na umikot doon sa kakahuyan para hulihin ang isang nilalang na abukaw. Nang mapansin naman iyon nitong si BOTYOK, agad na inutusan nito ang kapatid na si BONO na bantayan ang kasamahan na si Gado. Baka pagtutulungan ito ng dalawa pang natitirang mga abukaw. At iyon nga ang nangyayari. Nang makita ng mga ito na nahuli ang isa nilang kasama, maagap na kumilos ang mga iyon. Mabilis naman na naitarak nitong si Gado ang hawak niyang matalas na itak doon sa likod ng nilalang. Makailang ulit na itinarak iyon ng bata hanggang sa matumba ito sa lupa. Bago naman siya maabot ng dalawang mga abukaw, humarang na doon itong si BONO at nagpakawala ng mga pagsapak. Kahit na maagap na nakakaiwas ang mga ito, ang isa doon sa dalawang mga abukaw sa mga sumunod na pagsapak ni BONO, tumimbuwang na ito nang tamaan sa may ulo. Itong si Tatay Kaloy, mabilis na tinulungan ang anak na si Gado. Natakot din ang matanda sa ginagawa nitong si BONO. Ang liit kasi nito, ngunit walang pakundangan na umatake doon sa dalawang napakabangis na mga abukaw. Wika ng matanda doon kay Gado. Gado, tulungan natin si BONO. Baka hindi niya kakayanin ang dalawang abukaw na iyan.
Nang mapatumba naman ang isang nilalang, walang inaksayang sandali na itong si BONO. Agad na itong umigpaw at pinaulanan ng sapak ang nilalang habang nasa lupa pa ito at nakabulagta. Sa ginawa ng batang paslit, tuluyan nang nawalan iyon ng buhay. Samantalang ang isa pa, pinagtutulungan na nila ni BOTYOK at Nonoy na mapatumba. Ilang sandali lamang, natahimik na din ang kanilang kinaroroonan. Agad na wika nitong si BOTYOK na iligpit nila ang mga bangkay ng mga nilalang na iyon para hindi sila matuntun agad ng iba pa nitong mga kasamahan. Nakakaramdam pa kasi itong si BOTYOK na may mga nilalang pa na abukaw ang nasa paligid sa mga kakahuyan na iyon, maliban pa doon sa limang nakipaglaban doon sa mga tauhan nitong si Andong. At tama nga itong si BOTYOK sa kanyang hinala dahil doon sa kinaroroonan ng labanan ng dalawang panig, sumulpot na din doon ang lima pang mga abukaw na nagiging dahilan para malalagay sa alanganin ang grupo ng Batosay at ang mga tauhan nitong si Andong. Nang lumaon sa kanilang labanan, dalawa sa grupong Batosay ang malubha ang mga tama at isa pa ang tuluyan na napatay ng mga nilalang na abukaw. Samantalang dalawa naman ang naiwang patay sa mga nilalang na ito. Mabilis na umatras ang mga nilalang na abukaw dahil sa biglaang pagkawala ng lima nilang mga kasamahan na mga presensya. Ang limang iyon, ang mga nilalang na napatay nila ni BOTYOK na sa mga pagkakataon na iyon, dinala nila ang mga bangkay ng mga ito doon sa gilid ng bahay nila ni Tatay Kaloy. Hindi na din hinabol pa ng grupong Batosay ang mga nilalang na iyon dahil sa pag-alalang baka maubos sila ng mga ito. Mahigit sa 10 naman ang napatay doon sa mga tauhan nitong si Andong. Mahigit sa isang oras lamang ang nagiging bakbakan na iyon. Ngunit marami ang mga nagbuwis ng buhay at namatay, lalo na sa panig nitong si Andong. Muling nagluluksa naman ang grupo ng Batosay nang mamatayan na naman ito ng isa pang membro at nalalagay pa sa bingit ng kamatayan ang dalawa pa nitong mga kasamahan na pilit nilang isinalba ang buhay sa pamamagitan ng paglalapat ng gamot sa mga ito. Marami man silang napatay sa panig ng mga nilalang ng mga abukaw. Unti-unti naman silang nalalagasan. Samantalang ang mga umatras na mga nilalang naman ng mga abukaw, hindi pa tuluyan na bumalik ang mga ito doon sa kanilang teritoryo.
Hinahanap pa kasi ng mga ito ang lima nilang mga kasamahan. Nagtataka ngayon ang mga ito sa biglaang pagkawala ng mga iyon. Inaamoy-amoy nila ang kapaligiran doon sa may sapa hanggang sa makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang bumalik na ang mga ito doon sa kanilang lugar. Malaking kawalan ang maraming namamatay sa mga tauhan naman nitong si Andong. Kaya sa kanyang pagbabalik, nagwawala na ito sa sobrang galit. Ngayon, sa isip nito na kailangan ng pulbusin ang mga nilalang na iyon. Kasama na ngayon nitong si Andong ang mga pinadalang mga tauhan ng kanyang ama. Samantalang ang kanyang ama naman na si Don Tiburcio, nandoon pa ito sa kanilang minahan. Kasama din nitong si Don Tiburcio ang apat nitong mga malalakas na mga bantay. Habang kasama naman nitong si Andong ang makakatulong doon sa grupong Batosay para tuluyan ng patayin ang mga nilalang na mga abukaw. Kasama nito ngayon ang tinatawag na Death Squad. Binubuo ito ng 12 membro na mga iskalawag na mga sundalo na nagtatangan din ng mga mutya at may karunungan sa mga usal. Napakalaki ang ibinayad ng ama nitong si Andong sa grupong ito dahil ang mga sundalong ito ay dating mga kasamahan ng mga nilalang na mga abukaw. Dating mga sundalo din kasi ang mga nilalang na iyon at nasumpa doon sa kuweba na iyon. Ang wika ng namumuno sa grupong Death Squad na ang kanilang kailangan na gawin, wasakin ang mga rebulto na nandoon sa loob ng kuweba ng Kang Alias para tuluyan ng maglalaho ang grupong abukaw. Patay na kasi ang mga sundalong iyon at mga minirong iyon. Nagkakaroon lamang ng buhay ang mga ito dahil nga sa sumpa. Bukas na nila gagawin ang pagsalakay doon sa mga nilalang na iyon dahil hinihintay pa ng mga ito ang pamilya ng mga mangangatay galing naman doon sa kabilang isla, ang isla ng Garuda. Isa itong buong pamilya na kilala sa maraming mga lugar dahil sa kanilang tangan na kakaibang bangis at lakas sa pagpatay. Nakikilala ang pamilyang ito bilang bayarang mga kriminal. Kapag dumating na ang mga iyon, bukas nakakatiyak na itong si Don Tiburcio na mapuksa na nila ng tuluyan ang mga nilalang na mga abukaw at magawang takutin naman ang lahat ng mga tao na naninirahan doon sa lugar ng Burong. Sa araw na iyon, ang ginawa ng grupo nila ni Andong, dinala ang mga bangkay ng kanyang mga tauhan doon sa patag. Bukas pa naman ang kanilang misyon. Sa araw na ito, paghanda muna ang kanilang ginagawa. Doon naman sa bahay nila ni Tatay Kaloy, nagpasya na ang mga ito na ilibing na nila ang mga napatay nilang mga abukaw. Sinubukan kasi ng matanda na pag-aralan ang katawan ng mga ito at mahanap ang kanilang kahinaan.
Ngunit sa pangamba na matuntun sila ng mga nilalang dahil sa amoy ng kanilang mga kasamahan na napatay nila, agad nang inilibing nila ang mga iyon. Pinauwi na din nitong si Tatay Kaloy ang 10 mga kalalakihan nang nagboluntaryong tumulong sa kanila. Ipinaliwanag din nitong si Tatay Kaloy doon sa kapitan ng lugar ng Burong na kinakailangan nilang mag-iingat. Walang kalaban-laban ang 10 iyon sa bangis ng mga nilalang ng mga abukaw at ng grupo nila ni Andong. Inilahad na din ng matanda ang tungkol sa mga batang kasama niya. Wika nitong si Tatay Kaloy. Kapitan, sa tingin ko, hindi na kailangan pa na tumulong ang grupo nila ni Lando. Mas nakakabuting bantayan na lamang nila ang kabilang bahagi ng lugar. Baka doon pa maghasik ng lagim ang grupo ni Andong. Kakaiba ang lakas ng mga batang kasama ko, Kapitan. Nagawa ng mga ito na mapatay ang mga mababangis na mga nilalang na abukaw sa loob lamang ng ilang mga minuto. Saksi ako sa lakas ng mga ito. Ang batang paslit na kasama ko kahapon, para itong napakabangis na leon kung makipaglaban. Kaya kampante ako na kaya na namin ang laban na ito. Kakausapin na lamang kita, Kapitan, kapag may mga pangangailangan pa kami. Mas mabuting pagtuunan muna ninyo ng pansin ang kaligtasan ng mga taong naninirahan sa lugar na ito. Humiling na lamang itong si Tatay Kaloy doon sa kapitan na kung maaari, doon na muna sa kanila ang kanyang asawa at bunsong anak habang nangyayari pa ang kaguluhan. Baka kasi madamay pa mga ito doon sa nagaganap na digmaan sa tatlong mga pangkat. Sa gabing iyon, nasa bakuran ng bahay nakatambay ang mga ito. Ang bahay nitong si Tatay Kaloy, napapalibutan ito ng bakod na gawa sa kawayan at sa gawing likuran nito na nakaharap doon sa may sapa, mayroong maliit na kubo ang nandoon na gawa naman sa mga puno ng kahoy. Wala itong dingding, ngunit may bubong naman ito na gawa sa pinagtagpi-tagping dahon ng niyog. Medyo nakaangat din ito galing sa lupa, dala ng nakapatong ito doon sa malaking sanga ng puno ng mahogani. Sa kanilang kinaroroonan, masisipat agad nila kung sakaling may mga nilalang man ang aaligid. Malakas talaga ang kutob nitong si Butchok na muling bumalik ang mga nilalang na abukaw. Ngunit hindi na puntirya ng mga ito ang grupo nitong si Andong. Maaring sila na ang puntirya ng mga nilalang na ito dahil sa kanilang ginawang pagpatay at pagdala ng mga bangkay ng mga abukaw.
Sa kabilang banda naman, mahigpit din ang ginagawang pagbabantay ng grupo nila ni Andong doon sa buong paligid. May mga nakakasama na ang grupong Batusay dahil nandoon na ang grupo ng Death Squad na pinamumunuan naman nitong si Sargento Buban. Matagal na itong wala na sa serbisyo bilang sundalo dahil nga ito ang bumuo ng grupong Death Squad. Tumatanggap ang grupo ng mga ito ng trabahong marurumi basta malaki lamang ang kabayaran. Gagawin nila kahit na makapatay pa ng mga inosenteng tao. Salot din kung maituring ang kanilang grupo dito sa isla. Marami nang narinig ang grupo ng mga albularyo at antingero tungkol sa grupong ito. Ngunit hindi nga lamang nila mataymingan. Itong si Sargento Buban, nagtatangan din ito ng mga mutya at may karunungan din sa mga usal. Kaya hindi din basta-basta ang grupong ito. Kaya nga, nagparaya na lamang ang grupong Batusay. Ibinigay na nitong si Master Galo ang pamumuno sa kanilang grupo kay Sargento Buban. Basta tungkol lamang sa kanilang misyon, ang sundalo na ang mag-uutos at magdesisyon. Nakakalat ang mga tauhan nitong si Andong sa paligid ng kanilang tinitirhan. Ayaw na nitong mangyaring muli na maraming mapapatay sa kanyang mga tauhan. Nang lumalim na ang gabi at patay na ang mga ilaw ng lampara doon sa kabahayan ng lugar ng Burong, mayroong mga nilalang ang mabibilis naman ang kilos na nagtatakbuhan doon sa mga kakahuyan. Papunta ang mga ito doon sa gilid ng sapa kung saan doon ang bahay nitong si Tatay Kaloy. 10 mga nilalang na abukaw ang mga iyon at natunton na nila ang pinaglilibingan ng kanilang mga kasamahan at pakiwari na din ng mga ito na ang mga batang nakikita nila noong nakaraang araw ang pumatay sa kanilang mga kasamahan. Kaya ngayon, ang kanilang pakay ay patayin ang lahat ng mga batang iyon. Sa bilis ng kilos ng mga ito, makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad nang narating ng mga ito ang gilid ng sapa. Pansamantalang tumigil muna ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng sapa habang nagmamasid sa paligid at nakikiramdam. Sa mga pagkakataon naman na iyon, nasipat naman nila ni Butchok ang mga nilalang na iyon, kaya humanda na din ang mga ito. Wika nitong si Butchok sa kanyang mga kasama. Tatay Kaloy, sa tingin ko, mas marami ang bilang ng mga ito ngayon.
At batid kong tayo ang pakay ng mga nilalang na ito. Buno, huwag kang lumayo kina Tatay Kaloy at Gado para matulungan mo agad ang mga ito. Kami na ni Nonoy ang haharap sa mga ito at bahala na kayo doon sa mga matitirang kalaban. Matapos na masabi iyon ng batang si Butchok, agad nang lumabas na ito doon sa kanilang kinaroroonan na kubo, kasama ang batang aswang na si Nonoy. Batid ng mga ito ngayon na matinding bakbakan ang kanilang kakaharapin. Pagkababa ng dalawang mga bata, tumigil muna ang mga ito doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy, kung saan doon sa itaas nito, nandoon ang kubo nila ni Tatay Kaloy. Bumaba na din ng kubo sina Tatay Kaloy, ngunit maingat na ang kanilang mga kilos at galaw. Minanmanan na din nila ang paligid at ang susunod na gagawin na pagkilos ng mga nilalang na iyon. Ilang sandali pa, nakita nila ni Butchok na muling kumilos na ang mga nilalang na abukaw at napakabilis na tumawid ang mga ito doon sa sapa, papalapit pa sa kanilang kinaroroonan. Napakabilis ng kilos ng mga ito. Kung ordinaryong mata lamang ng tao ang nakamasid doon sa mga nilalang, siguradong hindi masusundan ang galaw ng mga ito. Wikang muli nitong si Butchok doon sa kanyang matalik na kaibigan. Buddy, tara na, salubungin na natin ang mga ito at subukan natin na makapitas agad at masaktan natin ang mga ito. Matapos na masabi iyon ni Butchok, agad na naglatag na ito ng mga portal sa buong paligid. Samantalang itong si Nonoy, napakabilis na umakyat ito doon sa puno ng kahoy na parang isang pusa dahil sa sobrang bilis. Biglang nawala naman itong si Butchok sa kanyang kinatatayuan at sa isang iglap, agad nang umatake ng sabay ang dalawang mga bata. Agad na naabot nitong si Butchok ang isang nilalang gamit ang kanyang pintuan na portal, habang mabilis kasi na tumatakbo ang mga nilalang papalapit doon sa bahay nila ni Tatay Kaloy. Mabilis na nakalipat ng pwesto itong si Butchok padaan sa kanyang mga pintuan na portal at agad na naabot ang isang nilalang. Nang matumba ito, agad na itinarak ng bata ang kanyang hawak na garab doon sa dibdib ng nilalang na abukaw. Dalawang beses na itinarak ito ng bata. Tumalsik pa nga sa kanyang mukha ang mga dugo galing sa sugat ng nilalang na iyon. Nagulat na gulat sa ginawa ng batang si Butchok. Kahit sa talim ng kanilang mga paningin at mga pandama, hindi pa rin nila nararamdaman ang ginawa ng batang si Butchok.
Dahil na rin sa mga malalakas na mga usal na ginawa ng bata at sa pagdaan nito doon sa kanyang pintuan na portal. Bago naman tuluyan na mapatay iyon ni BOTYOK, nagawa pa rin ng nilalang na mahawakan ang kanyang dalawang mga braso at ibinalibag itong si BOTYOK. Ngunit sa isip ng bata ngayon, pagkakataon na niya para makapitas agad ng isa. Kaya hindi na sinayang pa ng bata ang pagkakataon na iyon. Nang maibalibag na siya ng nilalang, maagap na umikot sa ere ang batang si BOTYOK at hinawakan ang ulo ng nilalang, sabay bagsak doon sa likuran nito at kasabay din doon ang mabilis na paghiwa ng bata doon sa liig ng nilalang na nagiging dahilan para mapangasab ito at tuluyan na mamatay. Pagkabagsak nito sa lupa, kamuntikan pangang kumalas ang ulo nito sa kanyang katawan dahil sa tindi ng pagkahiwa nitong si BOTYOK. Mabilis naman na dinaluhong na ang bata ng iba pang mga abukaw. Ngunit nang malingat naman ang mga ito, mabilis na kumilos na din itong si Nonoy na singbilis ng kidlat na dinamba agad ang isang nilalang na nasa hulihan at agad na nagpakawala ang bata ng magkakasunod na mga pagkalmot doon sa liig ng nilalang. Agad na natumba ito sa lupa at nangingisay dahil sa matinding pagkauka ng liig nito. Mabilis naman na tumakbo itong si BOTYOK. Plano ng bata na labanan ang mga ito ng patras at panakanakang pag-atake. Mahirap na kapag napapalibutan ng mga ito. Makalipas ang ilang mga segundo, biglang nawala na naman ang batang si BOTYOK dahil dumaan na naman ito sa kanyang pintuan na portal at pagkatapos biglang sumulpot ito doon sa likuran ng mga abukaw.